National Food Authority po ay naging batas. Ang National Food Authority po na siyang inaasahan ng marami sa aming mga magsasaka na wala po ang kanilang kapangyarihan. Sila po ang inaasahan namin, nayayakap sa amin. Gustuhin man po nila, subalit hindi nangyayari. Doon po sa sinasabi na traders daw po ang nagbebenta sa N F A. Sa amin po sa Oxy, pinatutunayan ko po dahil ako po ay nineteen ninety-nine pa lamang ay nasa N F A na. At ako po ay isang coordinator at isang chairman na ng isang kooperatiba. Ito po ay mal- pinabubulaanan ko. Hindi po nangyayari na ang traders ang nagbebenta ng palay sa National Food Authority, partikular sa Occidental Mindoro.